Mga kainsan, bago kayo umakyat dito, eh mag-iingat po kayo at eh matatalas po dito mga kainsan.
Dahan-dahan na yan, oh.
Ayun oh.
Sige.
Ang ganda niya.
Kiyatin mo. Sige, sige. <laughs> Kanina Pink Ranger. Dahan-dahan ka lang. Buwis buhay.
Wow!
<laughs> Yan, oh.
Ayun mga kainsan, oh.
Yan.
Yan oh. Ayaw nyo pa ng ganito. Oh, ugasan natin. Oh. Napakagandang gamit mga kainsan sa kusina oh.
Okay na.
Non-stick pan. Ayun, pwede yun bro. Ang gaganda oh. Yung maliit. Oh, mga kainsan oh.
Meow, meow.
Pang personal use nyo lang oh. Oh, di ba?
Ito pa, oh.
Oh, yung mga cute oh.
Yeah.
Oh. Oh. Pang personal use yun mga kainsan. Punta po kayo dito, napakarami oh. Ang gaganda. Oh, hugasan nyo lang po yung mga yan.
Tefal, oh.
Oh, tepal.
Yan, oh, Tefal.
Mga kainsan, katatapos lang po ng ano, CHINESE New Year po dito sa TAIWAN.
Kong hey, Pachoy.
Yun, good morning bro. Good morning po sa inyong lahat mga kainsan.
Morning, good morning.
Eh, sana makakuha tayo ngayon doon sa tambakan mga kainsan, baka marami po ngayon. Dahil yun nga, katatapos lang po ng New Year.
Tatapos ng New Year, tapos ngayon malamig.
Yun. Medyo naambon mga kainsan, no? Yan yung panahon ngayon dito sa TAIWAN. Malamig pa.
Ano, hindi mapipigilan sila kayo dyan.
Yun.
Content ng content.
So mga kainsan, marami pa rin nagtatanong kung paano pumunta doon sa tambakan. At eto, gagawin ko po yung last na tutorial bago po ako uwi ng Pinas. So mga kainsan, pag galing po kayo dito sa Uli o kaya sa Pungyen.
Oh.
Pungyen po, sa Pungyen bus station o kaya train station. Sasakay po kayo ng ano, 92, 215, 213.
2 1 2 1 5
Ano po yung isa?
2. Yun lang. 2.
Pwede ring 813 mga kainsan. Ayun, dito po kayo bababa sa may ano, sa may Chunghwa Telecom, di ba?
Chang.
Eh naka 11 taon na po tayo sa TAIWAN mga kainsan. For good na po tayo.
Sana all for good.
Oo.
Mayaman na.
Mayaman na sa resibo.
Sa resibo. <laughs>
Kakalyo sa kamay. So kita-kits sa Pinas mga kainsan.
Sunod na ako.
Ayun.
After 2 years. Meron ano doon. Ayun.
Mamimiss ko tong store na to mga kainsan, yung very well na to.
Sabi.
<laughs> Dito po kami madalas na ano, nagja-jamming for 10 years. Ito po mga kainsan, no, yan. Nagluluto, nagiinom, video okay.
Lahat na.
Lahat pwede nyo pong gawin yan nakasiyahan.
Nandyan lahat ng memories.
Oo. Yan, medyo naambon pa.
Yan mga kainsan, shoutout pala si Master Michael Bombales, siya yung lagi kong kabady.
Good morning, good morning.
Tanungin ko po siya mga kainsan kung kumusta po yung kanyang CHINESE NEW YEAR. Baka nakarami siya ng hongpao. Ano bro?
Kahit isa nga wala eh. Kahit ipay lang wala.
Eh,
Mahina yung department namin.
mahina ba?
Kasi sabi ng mga Chekwa, pag binigyan daw ng isa, bibigyan lahat.
Oo.
Eh sa department namin, 40 kami.
Oo.
40 kami na Pinoy. Eh sa 200, kung magkano yun?
Oo.
Eh kaya hindi sila nagbigay. Kahit man lang na pa-coffee, wala.
Ah. Wala din. Ah, kahit pa paano nakakuha din kami.
Matagal na, 10 years na ako dito.
<laughs>
Kahit ipay lang, di pa ako nabibigyan ng department ko.
Merong pangkape. Ayun mga kaisan, swerte-swerte lang talaga.
Wala. Buti pa yung ano, ibang department. Yung mga ibang department, nabibigyan ako. Minsan 500, minsan 200. Pero sa department ko, wala.
Wala din, oo. Yan. Dito po kayo bababa mga kaisan, no? Holy Telecom Office. Yung harap niya po yung Changhua Telecom. Chunghwa Telecom. Yan. Pagkababa niyo po dito mga kainsan, dito lang po sa kaliwa. Kaliwa pong daanan niyo. Kaliwa po yung daanan ninyo mga kainsan. Makikita niyo po yung may tindahan po ng prutas dito. Oh. Yan, tatawid po tayo sa may pedestrian. Tara bro. Ayan, tawid po kayo dito mga kaisan. Ito po yung unang landmark nyo, yung tindahan po ng prutasan. Tapos dito po, ayan, diretso lang po dito mga kaisan. Pangalawang landmark nyo po, ayun po yung 7-Eleven. Malapit lang po. Ayan, basta lagi po kayong mag-iingat mga kaisan pag kayo po ay napunta sa tambakan. Siyempre, marami pong sasakyan dito sa may ano, highway. Safety first mga kaisan. Di ba bro?
Parang AUO ah. Safety first ah.
Yes, ito po yun mga kaisan, no, yung 7-Eleven, no. Yun, bago kayo pumunta po sa tambakan, pwede po kayong magkape muna dito. O bibili ng merienda. Pagka summer po dito kasi, napakainit din.
Oo, hindi summer.
Eh ngayon, medyo malamig mga kainsan.
Winter, summer.
Ayan, diretso lang po ito mga kainsan. Hindi po kayo liliko. Mamaya po, may lilikuan tayo doon.
Basta, dito lang kayo sa tuwid na daan.
Basta lagi tayong dadaan dito sa may tuwid na daanan. Para hindi po kayo mawala sa landas mga kainsan. Ito pala yung daan dati mga kainsan, yung unang vlog ko dito ay ginagawa pa lang ho ito. Ngayon okay na po. Ayan, makikita nyo rin po ito mga kainsan, madadaanan nyo rin po ito. Pero wag po kayo dito. Dito lang po tayo sa ano, diretso lang.
Dito po mga kaisan, no? Dito po kayo tatawid. Chenggong Road. Yan, tara bro. Bro. Yan, kaliwa lang po yan mga kaisan. Tawid po kayo dito sa may pedestrian lane. Siguro mga 3 minuto lang paglalakad, eh mararating na po natin yon. Ito mga kaisan, no, makikita nyo po itong number 48 dito sa may poste. Dito lang po mga kaisan, no, yan. Tinuturo nyo po yung kanto na isa dito na maliit. Yan, kaliwa ay kanan po tayo dito. Ayan na po mga kaisan, no, yung green na pintura ng ano doon, ng pader o bakod. Ayan na po mismo yung tambakan mga kainsan. Ayun, bukas na mga kainsan. Excuse me po, malamig. Ayun mga kainsan, no, yan. Napakalawak po dito sa loob. Pwede po kayong pumasok mga kainsan at magkalkal ng mga gusto nyo mga gamit na pwede pa. At ipapakilo nyo lang po mga kainsan. Ayan o. May mga TV dyan, monitor, mga bike. Wala na bro. Ayan, may nakita naman si bro. Ayan, ano yan bro?
Ano yan,
Ayun o. Wow!
puro pink.
Perfect! Ayan, maganda yan brad.
Puro pink.
Hugasan natin mamaya. May tubig yan bro. Baka gusto mong hugasan muna natin saglit. Pakita natin.
Ay, puro pink.
Yan.
Aray ko.
Yun oh.
Oh, yan.
Oh, dito po mga kainsan, pagka nachamba nyo talaga, marami po.
Color of the day, pink.
<laughs> Ayun oh.
<laughs>
Basta sabi ko, lagi kong sinasabi, ayun, hindi po tayo maselan. Panalo na po ito. Palitan natin yung handle lang. Ayan, lagyan natin yan bro. Ayun. Nangungulay po yung mga kawali ngayon. Ito pa red oh.
Ayan, pula.
Wala na naman. Ay hindi, sunog na.
Surprise!
Parang binalibag na yan ha. Ayan.
Sabi niya, ang bigat.
Marami din mga rice cooker no, kung gusto nyong pang sabaw-sabaw lang.
Ang hirap maghanap nito.
Ayan. Ayun, tingnan natin yung isa doon. Mamimili lang po tayo ng medyo okay-okay ngayon na maganda mga kaisan kasi wala na po tayong budget.
<laughs>
Petsa di peligro po mga kaisan. Ito. Natin. Ay, wala na. Yan o, meron na namang pang steak. Tingnan natin to. Ay, sunog na. Yan o. Yeah. Ah. Bro. Oh.
Pang-massage.
Oh, masaji. Yeah. Oh. Basta mag-iingat po kayo mga kaisan.
Hindi.
Ayan. Saan? Ayan po. Ayan natin. Mag-ingat po tayo.
Ingat ka.
Ayun. Oh, mga
Hindi yan. Yan yung isa. Yung kahoy, yung kahoy. Yan.
ayun.
Ay, wala. Sunog rin, no?
Okay pa oh. Goods din mga kaisan oh. Oh. Goods na goods.
Ang buwis buhay. Ah.
Ito yung mamimiss ko dito sa Taiwan mga kaisan pag uwi ko.
Ayan, oh.
Dito ang bilog kinakalakal ko dito sa kay nahalungkat, puro kalakal. Siguro sa Pinas, lupa na. Lupa na yung aking bubungkalin.
Bubungkalin.
Wala pa na nagde-deliver bro. Kasi katatapos lang po ng CHINESE NEW YEAR, baka bago mag New Year eh nahakot na lahat. No.
Ayun, oh.
Ayun, meron po dong dalawa. Uy, brad, oh, may tepal yan malamang. Kaso walang handle.
Tingnan natin ito. Ito. Bali-balik ko na. Ha?
Tingnan natin. Baka pwede pa to. Tayo ikot bro. Walang handle bro. Tepal yan.
Oo, lagay mo dyan. Oh, dito. Aray ko. Ito pa, oh. Lagay, oh. Aso, sunog pala. Sunog.
Tulog.
Ito, pwede to. Hello Kitty. <laughs> Hello Kitty.
Ayan, pwede yan, pwede yan. Ganda oh. Yan. <laughs> Bro, lagyan natin yan bro.
<laughs>
Ito pa isa, lagyan natin yan.
Sunog eh.
Ah, sunog.
Sunog.
Saka meron akong ganito.
Ceramic, meron na ako niyan eh.
Oo, meron akong ganito. Ito mga kaisan, no.
Sunog ceramic.
Kung tutuusin, pwedeng pwede pa to. Oh, kaso marami na tayong naipon ng ganito.
Kaya nga.
So, mga kaisan, mga naghanap pa, punta po kayo dito. Oh, brado, lakasa oh. <laughs> Lakasa.
Ah,
Ayo. Kahoy.
daming ganito.
Ah, mga ano,
Oh, ito, walang kamatayang ano.
mga kamatayang takore. Yan oh. Mga stainless. Ano? Dami. Mga stainless.
Ito, lalagyan ng ano. Oh.
Oh, pang sundalo.
Oh, pang cater.
<laughs> Pang cater yan, Brad. <laughs> Napakarami, oh.
Nandito pala. Bakit dito nilagay? Oh, ito.
Ayun. Ayun, pwedeng pwede pa yan, bro.
Kaso, Yupina.
Kintab yan. Ay, kayope.
Yupina. Oh, sayang. Oh. Pwede pa sana to.
Ayan, oh. Ceramic yata to, eh, oh.
Ayan.
Ganda yan, oh.
Ito,
Oh, lagyan natin, bro. Ayan.
ito, pwede.
Ayun, ganda yan, oh. Pang soup.
Kapartner to ni Hello Kitty.
Ayan, pwede yan, pwede yan.
Nandun.
Ayan.
Kunin na natin to.
Takip.
Oh.
Ayun, oh. Saktong-sakto, Brad.
Oh, diba?
<laughs> Oh, di ba?
<laughs> Diba? Oh.
Meron na.
Meron na.
Di yung ilalim niya, parang yung kulay blue. Ay, green.
Oh, ito, kunin natin.
Yan.
Kapartner ni Hello Kitty. Wala.
Ay, yupi.
Kulay pink ang mabibili natin ngayon. Ha?
Color of the day.
<laughs>
Pink.
Wala na ba?
Wala na. Pero ano yan.
Yan na lang. Saka yung pink.
Oo, pwede yan.
Ah, ito, oh, pangalak.
<laughs> Pwede yan, pangalak natin, Brad.
Pangalak. Ayan, oh.
<laughs>
<laughs> Ito masangkapan, oh. Tapos wala nang daya, tagay.
Pwede to. Lagay mo lang yung isang kahong beer dito. O, di ba? Pwedeng pwede na to sa very well.
Ito, pang CR. Ayan, oh.
Oh. Di mo na problema ng ano, pitzel. Matik na.
Ito, oh. Gaganda nito, oh. Sino may gusto, oh.
Oh, sino may gusto yan mga kainsan? Napakarami po dito pang cater, oh. Mga stainless.
Peter, oh. Stainless, oh.
Ang dami.
Ang dami.
For sure, napakamura lang yan mga kainsan. Hugasan natin, bro.
Ah.
Para makita natin kung goods yung mga nakuha natin. Ito pa yung iba mga kainsan, no? Maganda. Yan mga kainsan, no? Dami pang nagbababa, nagbebenta.
Ayan, lamig ng tubig, eh.
Ayun. Usual mga kainsan, eh, uhugasan po natin yung mga nakuha natin. Oh. Ganda. Quality bro. Ayan oh. Kintab. Yuhuu! Kakintab naman oh.
Ito, pang ano, pang noodles.
Ah. <laughs> Sarap. Kaganda oh. Sus, panalo. Oh, di ba mga insan oh. Mamaya po mga kainsan ipapakilo natin. Oh. Saktong-sakto yung takip niya saka sa ito, non-stick Hello Kitty oh.
Ito, meron lang dito lang.
Ay wala yan.
Ayan, ayan.
Pakita natin bro.
Collection.
Hello Kitty.
Collection. <laughs> Yeah.
Panalo. Mga kaisan, ito po yung nakuha namin lahat. Pinili lang po namin yung talagang magaganda.
Pinili lang namin yung sakto sa budget.
Yung kasi wala po kami masyadong budget ngayon.
<laughs>
Pero marami po kaming iniwan doon mga kaisan sa mga para sa mga ano, ibang kababayan namin na pumupunta po doon. Sigurado ubos yun. Eh eto mga kaisan, talagang napakaganda nila. Kaya quality quality ang kinuha namin. Oo, pinili na namin.
Piling-pili lang po sa budget. Sa budget.
Oo.